Mukhang may isang tao na malapit sa iyo ang madalas na nagsasalita tungkol sa iyo kamakailan. Maaaring ito'y nakakagulat, hindi ba? Pero maniwala ka, madalas siyang mag-usap tungkol sa iyo sa ilang mga tao, nagmumuni-muni, at nais malaman kung paano ka naging determinadong harapin ang mga sitwasyon sa iyong sarili. Hindi niya maintindihan kung paano, kaya't pinag-uusapan niya ang iyong kahangahangang determinasyon upang maabot ang iyong mga layunin kamakailan. Ang iyong pagtuon at mga nagawa ay nag-iiwan ng impresyon sa lahat sa iyong paligid, lalo na sa grupong ito. Kamakailan, ang mga pag-uusap ay umiikot sa iyo, lalo na tungkol sa isang partikular na pangyayari. Lahat sila'y nagtataka kung saan nanggagaling ang iyong determinasyon, dahil ang iyong mga aksyon ay nagsasalita ng mas malakas kaysa sa mga salita. Ipinapakita mo ang isang bagay na espesyal sa mga nakaraang linggo, maging ito man ay motibasyon o inspirasyon, isang bagay na nagtutulak sa iyo upang makamit ang mga kahangahangang bagay. Ang enerhiyang ito, ang apoy na ito, ay napapansin ng lahat. Ang mga tao ay nagtatanong kung saan nanggagaling ang lakas na ito. Parang may isang panloob na liwanag na gumagabay sa iyo, na nagpapasilaw sa iyo ng higit kaysa dati. Nag-iiwan ka ng marka, isang epekto na hindi maitatanggi. Talagang hinahangaan ng iyong mga kaibigan ang iyong kakayahang panatilihin ang ganitong kalakas na determinasyon. May isang kaibigan, lalo na, na nagsisimulang makaramdam ng kakaibang damdamin para sa iyo, ngunit hindi pa niya alam kung paano haharapin ang mga bagong damdaming ito. Ngunit bago dumating sa isang malaking kaganapan sa hinaharap, pag-usapan natin ang mga palatandaan ng kasabayang pangyayari. May tatlong mahalagang palatandaan na napakahalaga sa iyong paglalakbay sa buhay. Mahalagang bigyang pansin ito, dahil ang mensahe ng iyong mga anghel na tagapagbantay ay magkakaroon ng mas malaking kahulugan kapag isinasaalang-alang mo ang tatlong palatandaang ito. Ito ang magbubukas ng mga pintuan para sa mga biyaya ng universo. Kaya, magpatuloy tayo. May isang grupo ng mga tao na madalas na nagsasalita tungkol sa iyo kamakailan. Sila ay mga malalapit na kaibigan, ngunit mahirap tukuyin kung sino eksakto ang mga ito. Ang mga kaibigang ito ay may malasakit sa iyo, at ito'y isang bagay ng panahon bago mo makita kung gaano ito maaaring makapagpakinabang sa iyo. Maaaring ito'y tila kakaiba, ngunit ang grupong ito ay nag-uusap tungkol sa kung paano ka nagpasya na pamahalaan ang mga sitwasyon ng mag-isa. Sila ay namamangha sa iyong tapang at determinasyon.
At ito ay hindi lamang usapan, tunay nilang hinahangaan ang ginagawa mo. Nakikita nila sa iyo ang isang lakas na maaaring hindi mo pa alam na mayroon ka. Ang lakas na ito, ang determinasyon na ito, ang nagtutulak sa iyo upang maabot ang mga bagay na maaaring hindi mo inaasahan. Napansin ito ng iyong mga anghel na tagapagbantay. Sila ay proud sa iyo at nais nilang malaman mo na ikaw ay nasa tamang landas. Ang mensahe na kanilang ipinapadala ay isang malinaw na tanda na dapat kang magpatuloy sa iyong ginagawa. Dahil malalaking bagay ang paparating sa iyo. Ang enerhiyang ipinapakita mo ay hindi nasasayang. Ito'y patunay ng iyong kakayahan na malampasan ang mga hamon at abutin ang iyong mga pangarap. At hindi lamang ang mga anghel ang nakakita nito. Ang lahat ng nasa paligid mo ay napapansin din ito. Nagiging inspirasyon ka, ipinapakita na sa pamamagitan ng determinasyon at pagtuon, ang anumang bagay ay posible. May isang tao sa grupong ito na nagtataka kung may iba pang aspeto sa iyo bukod sa iyong ipinapakita. Naisip mo na ba ito? Nakararamdam ka ba ng kakaibang motibasyon kamakailan? Isang enerhiya na nagtutulak sa iyo upang magpatuloy at magtagumpay. Minsan, tila ang universo ay nagsasabwatan upang tulungan ka sa mga pinakamahirap na sandali. Napapansin ito ng iyong mga anghel na tagapagbantay, at nais nilang ibahagi ang pananaw na ito sa iyo. Naniniwala sila na ito ay maaaring magdala ng mahahalagang pagbabago sa iyong buhay. May isang tao sa grupong ito ng mga kaibigan na nagsasalita tungkol sa iyo na maaaring maglaro ng isang mahalagang papel sa mga susunod na pangyayari. Kaya, mabuting maging handa sa isip upang hindi ka magulat. Karaniwan, hinahayaan ka ng iyong mga anghel na tuklasin ang mga bagay sa iyong sarili, ngunit paminsan-minsan, nagbibigay sila ng kaunting tulong. At ngayon, pinili nila ang sandaling ito upang ipasa sa iyo ang mga impormasyon na maaaring maging mahalaga para sa iyong tagumpay sa malapit na hinaharap. Isang malaking oportunidad ang papalapit, direktang resulta ng iyong pagsisikap at sipag sa mga nakaraang buwan. Gusto ng iyong mga anghel na tagapagbantay na malaman mo na ang iyong mga kilos, kahit na tila maliit, ay nagtatayo ng isang matibay na pundasyon para sa iyong magandang kapalaran. Salamat sa iyong kahanga-hangang etika sa trabaho. Pag-usapan natin ang unang palatandaan, ang makulay na paru-paro. Ito ay kumakatawan sa pagbabago at metamorphosis. Ang makakita ng paru-paro na may hindi pangkaraniwang kulay ay isang mabuting senyales, karaniwang nagdadala ng masayang mga pangyayari. Sa iba't ibang kultura, ang mga paru-paro ay itinuturing na kaluluwa ng mga mahal sa buhay na yumao na.
Ano man ang kahulugan na iyong pipiliin, ang paru-paro ay isang simbolo ng swerte at positibong pagbabago na sumasalamin sa iyong sariling kamakailang pagbabago. Gaya ng mga pakpak ng paru-paro na umaakit ng pansin, ang iyong mga kilos ay nagdudulot ng paghanga mula sa iyong mga kaibigan. Ang paru-paro rin ay nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng paggawa ng mga bagay ng may kalmado, ayon sa ating sariling bilis. Kapag may paru-paro na tumawid sa iyong daan, pansinin kung paano ito lumilipad. Kahit walang pagmamadali, ito ay nakakarating kung saan kailangan. Ito ay isang refleksyon ng iyong paglalakbay. Natagpuan mo ang iyong ritmo at pinahanga ang mga tao sa iyong paligid. Sa kalaunan, ang mga pag-uusap ng iyong mga kaibigan ay magbabago mula sa pag-uusap tungkol sa iyo patungo sa pag-uusap kasama ka. Isa sa mga kaibigan mong ito ay mas pinapansin ka ng higit kaysa sa iba. Ang taong ito, na may espesyal na damdamin para sa iyo, ay maaaring magkaroon ng positibong impluwensya sa iyong buhay. Pag-usapan natin ang pangalawang palatandaan ng kasabayang pangyayari, ang balat na dyaryo. Sa kasalukuyan, kakaunti na lang ang mga taong nagsusulat sa mga pisikal na dyaryo. Mas pinipili ng karamihan na gamitin ang computer o smartphone upang itala ang kanilang mga saloobin. Ngunit, kahit na bihira, iminumungkahi ng iyong mga anghel na tagapagbantay na isulat mo ang iyong mga iniisip tuwing maaari. Hindi mahalaga ang pamamaraan, ang mahalaga ay magkaroon ng paraan para sa iyong mga ideya. Naisip mo na ba na ang ilan sa iyong pinakamahuhusay na ideya ay maaaring lumabas mula sa isang dyaryo? Ang balat na dyaryo ay isang simbolo, isang paalala na itala ang iyong mga ideya paminsan-minsan. May malinaw na mensahe ang iyong mga anghel na tagapagbantay para sa iyo. Alam mo ba kung gaano ka magiging pinagpala sa mga susunod na buwan? Mag-ingat sa lahat ng mga oportunidad, dahil ang mga ito ay huhubog sa iyong buhay sa mga susunod na taon. Mahalaga ang patuloy na paggawa ng iyong ginagawa. Ang iyong pagsisikap at dedikasyon ay naging isang biyaya para sa iba, at ang iyong pagsusumikap ay malapit ng magbunga. Isipin mo na ang grupong ito ng mga kaibigan, na palaging pinag-uusapan ka, ay maaaring magkasama upang ibigay sa iyo ang isang espesyal na bagay. Maaaring ito ay isang pisikal na regalo o isang oportunidad sa trabaho. Ang kilos na ito, gaano man kasimple, ay maaaring maging ang katalista na kailangan mo para sa swerte, kasaganaan. Narating natin ang huling palatandaan, ang ginintuang sapot ng gagamba. Maaaring tila simple ito, ngunit may malalim na kahulugan dito. Ang mga sapot ng gagamba ay kumakatawan sa balanse at harmonya, isang bagay na kailangan mo ngayon.
At ang mga sapot na ito, na may hindi pangkaraniwang kulay, ay isang malinaw na senyales mula sa universo. Malalaking pagbabago ang paparating, at ang pinakamaganda, ito ay mga positibong pagbabago. Napansin mo na ba kung gaano kahanga-hanga ang mga sapot ng gagamba? Hindi lang sila maganda, sila ay malalakas, matibay, isang simbolo ng katatagan. Ang makatagpo ng ginintuang sapot ng gagamba sa iyong daan, ay parang isang nagniningning na tanda mula sa universo, na nagsasabing malalaking pagbabago ang paparating. Ang mga pagbabagong ito ay tutulong sa iyo na ayusin at pagandahin ang maraming aspeto ng iyong buhay. Ngunit isipin pa natin ito. Ano kaya ang maaaring kahulugan ng isang ginintuang sapot ng gagamba para sa iyo? Maaaring panahon na upang ayusin ang iyong focus, hanapin ang balanseng matagal mo nang hinahanap. Ipinapakita sa iyo ng iyong mga anghel na tagapagbantay ang tandang ito upang malaman mo na, kahit gaano kahirap ang mga bagay sa ngayon, isang yugto ng harmonya at kasaganaan ay paparating na. Ang buhay ay puno ng mga sorpresa at, madalas, ang mga tanda ay narito mismo sa ating harapan, naghihintay na matuklasan. Naisip mo na ba kung bakit may mga partikular na bagay na lumalabas sa iyong landas? Ang ginintuang sapot ng gagamba ay maaaring mukhang walang halaga para sa iba, ngunit para sa iyo, ito ay isang babala na may magagandang bagay na paparating. Gamitin ang sandaling ito upang magnilay, ayusin ang iyong mga layunin, at maghanda para sa mga positibong pagbabago na malapit nang mangyari. Gusto ng mga anghel na tagapagbantay na malaman mo na, kahit mukhang mahirap ang paglalakbay, ikaw ay nasa tamang landas. Ginagabayan ka nila, nagpapadala ng mga tanda, at inihahanda ka para sa isang maliwanag na hinaharap. Ang mga ginintuang sapot ng gagamba na natatagpuan mo ay paalala na ang buhay ay may mga taas at baba, ngunit mayroon kang lakas at katatagan upang malampasan ang anumang hamon. Ngayon, isipin ang mga oportunidad na maaaring lumitaw mula sa mga pagbabagong ito. Ang bawat bagong yugto ay may dalang pagkakataon upang lumago, matuto at mag-evolve. Ang mga ginintuang sapot ng gagamba ay parang mapa ng kayamanan na nagpapakita ng daan patungo sa mas magandang buhay. Ang kailangan mo lang gawin ay maging mapagmatyag, bukas sa mga posibilidad at handa na yakapin ang mga pagbabagong darating. Ang iyong mga anghel na tagapagbantay ay nasa iyong tabi, palagi. Gusto nilang makita mo ang mga pagbabagong ito, hindi bilang mga hadlang, kundi bilang mga hakbang patungo sa pag-abot ng iyong mga pangarap.
Ang bawat ginintuang sapot ng gagamba ay isang hakbang sa direksyong ito, isang patunay na ikaw ay nasa tamang landas. Kaya, patuloy na obserbahan ang mga tanda, magtiwala sa iyong mga instincts, at alamin na ikaw ay malapit nang pumasok sa isang yugto ng malaking balanse at harmonya. Ginagabayan ka ng iyong mga anghel, at sa bawat ginintuang sapot ng gagamba na iyong makikita, tandaan na ang universo ay kumikilos para sa iyong pabor. Malalaking bagay ang paparating, at handa ka na para sa mga ito. Nais kong magtapos sa isang panalangin para sa iyo. Panginoon, ngayon ay oras ng pagninilay at pasasalamat. Naway patuloy mong gabayan ang kanyang paglalakbay sa landas ng pagbabago at inspirasyon. Pagpalain siya ng karunungan upang mapansin ang mga tanda na inilalagay mo sa kanyang buhay, lakas upang magpatuloy at tapang upang yakapin ang mga oportunidad na darating. Naway maging pinagmumulan ng kaligayahan at katuparan ang suporta ng mga kaibigan, at naway magkaroon ng tapang ang nagtataglay ng espesyal na damdamin upang ipahayag ito sa tamang panahon. Bigyan siya ng kaliwanagan upang makita ang mga biyayang nakatago at pasensya upang hayaang magbukas ang habi ng kanyang buhay ayon sa iyong banal na karunungan. Panginoon, kami ay nagtitiwala sa iyong grasya at nakakasumpong kami ng pag-asa rito. Ipaalala mo sa amin na ang kawalang katiyakan ay bahagi ng buhay at walang dahilan upang matakot basta magpatuloy tayo ng may kumpiyansa. Laging may mga oportunidad para sa tagumpay. Malalaking plano ang universo para sa iyo. I-type ang ones ones upang tanggapin ang mensaheng ito at ang mga biyayang nakapaloob dito. Mag-iwan ng positibong mensahe para sa mga maaaring mangailangan ng kasiyahan ngayon. Tayo ay magtulungan upang magbigay ng magagandang enerhiya sa isa't isa. Ngayon, isang karagdagang mensahe at kagyat mula sa mga anghel para sa iyo. Mahalaga itong marinig ngayon dahil ito ay isang bihirang sitwasyon. Parang may isang bagay o isang tao na humahadlang sa iyo na matanggap ang mahalagang mensaheng ito. Maaaring may mga mensaheng na ipadala na ang universo na hindi mo natanggap. Sa kabutihang palad, ang mga mensaheng ito ay nasa aming channel pa rin. Panoorin mo ang lahat ng video na maaari mo at tuklasin ang mga mensaheng iyong nakaligtaan. Pahintulutan mong mag-resonate ang mga salitang ito sa iyong espiritu. Tandaan mo na ikaw ay minamahal at pinoprotektahan ng universo. Mag-iwan ka ng isang positibong mensahe para sa mga nangangailangan ng dagdag na positibong enerhiya ngayon. Magtulungan tayong itaas ang bawat isa at lumikha ng alon ng magandang enerhiya ng magkasama. Naway gabayan tayo ng Diyos at ng universo patungo sa kapayapaan, pananampalataya, at aliw.
Amen. Mahalaga ang pagninilay sa paglalakbay. Gusto ng iyong mga anghel na malaman mo na ikaw ay nasa tamang landas. Magpatuloy ka, kilalanin ang mga tanda sa iyong paligid. Ang karunungang ito ang gagabay sa iyo, ang lakas ang susuporta sa iyo, at ang tapang ang magtutulak sa iyo. May suporta ka mula sa iyong mga kaibigan, at ang mga nagmamahal sa iyo ay nais na makita kang magtagumpay. Ang kanilang suporta ay isang pinagmumulan ng kaligayahan, at ang espesyal na kaibigan na may malalim na damdamin ay makakahanap ng tamang oras upang magbukas. Magkaroon ka ng pasensya at pansinin kung paano nagbubukas ang iyong buhay. Madalas na nagmumula ang mga biyaya sa iba't ibang anyo, ngunit sila ay totoo at makapangyarihan. Magtiwala ka sa biyayang banal. Ang kawalang katiyakan ay bahagi ng buhay, ngunit hindi ito dapat maging sanhi ng takot. Lumakad ka ng may kumpiyansa, alam na malalaking oportunidad ang paparating. Ang universo ay nakatuon sa iyo, handang magbigay ng mga biyaya. I-type ang ones ones at tanggapin ang mga biyaya. Magpadala ng isang positibong mensahe para sa mga nangangailangan. Tayo ay magkasama sa paglalakbay na ito, nagpapakalat ng magandang enerhiya. At ngayon, bigyang pansin ang mensahe ng mga anghel. Maaaring may isang bagay o isang tao na nagbablock ng mensaheng ito, ngunit nasa iyong abot pa rin ito. Hanapin sa aming channel, hanapin ang mga mensaheng iyong nakaligtaan. Ang mga salitang ito ay may kapangyarihang hipuin ang iyong espiritu. Naway gabayan ka ng Diyos at ng universo. Amen.